Hello mga ka-abroad at sa mga ka-ex-abroad natin dyan sa lahat ng panig ng earth. Saan man kayo naroon, sana nasa maganda kayong kalagayan at ligtas at makapahamakan sa buhay. Ngayong episode na to, lulutuin natin yung ating uh, seashell na tinatawag naming kilay matsing. Hindi ko alam kung anong tawag nun sa inyo, pero yung tawag namin doon sa aming lugar, eh, sa natatandaan ko, eh, kilay matsing. Ito siya! Ito! Ang dami! Ito yung uh, ito yung talagang uh, itsura niya. Kasi nung pinakita ko sa inyo, medyo madilim doon sa uh, area. Ayan, oh, sa araw, ganito yung itsura niya. Oh. Ayan. Kita nyo? Ayan. Kapag ito ay maraming tinatawag na barnacles, barnacles, hindi mo to halos mapapansin na uh, seashell pala siya. Kasi yung style niya, kapag marami siyang barnacles, ganito. Ganyan lang, oh. Akala mo siya yung mga bato lang na nandun sa tubig. Ayan. Ito, isang form uh, ng kanilang defense para hindi sila makita ng kanilang predator o isa ring offense para hindi sila makita ng kanilang mga prey, ng kanilang mga pagkain, uh, para makakain sila kung ano man yung kinakain nila. Ganun mga ka-abroad. At kita nyo pagkakaiba, oh. Oh. Pero dito nyo makikita na parehas pala sila. Ayan, oh, sa, sa kanilang mata o talukap o ewan ko ano tawag dito. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, oh, parehas sila. Ayan. Ang gagawin natin ngayon, lilinisan natin. Tapos, uh, tatanggalin natin sa kanyang shell at saka natin gagataan, sasamahan natin ng papaya. So, tara let's! Maglinis na tayo. Simulan natin maglinis. Tapos, papakuluan pala natin. Tapos, para matanggal natin, madali natin matanggal sa kanyang shell, papakuluan muna. Tapos, saka natin susungkitin ng perdibly na isa-isa. Medyo matrabaho yung process, pero worth it naman pagka uh, naluto na. So, tara.
Ayan mga ka-abroad. After ng mahabang linisan, lalagyan natin sa ating uh, kaldero para mapakuluan na natin at uh, matanggal natin sa bahayan yung laman. Ito nga pala ay uh, mahigit isang araw na nating napasuka o napalabas natin yung mga buhangin at uh, dumi sa loob ng kanyang katawan. So, expected natin na malinis na malinis na siya at ready na for consumption. Then, lagyan natin ng tubig at ating pakukuluan. Siguraduhin lang ng tubig, eh, pag kumulo, eh, aapaw dito sa ibabaw yung kulo niya para lahat maluto. Okay, buksan natin ang kalan. At ilagay na natin. Ang bigat. Ayun. Ah. Ayan. Ayan, takpan natin para madaling kumulo. Ayun na sumara. Sobrang dami. Yan. Okay. Eto na mga ka-abroad, oh. Na, yan. <laughs> Napakulo na natin. Ang tawag dito sa amin, halabos. And, uh, yan, nagliwanag. Nagliwanag ang bahay, pati buhay. Um, isa-isa na natin tatanggalin yung laman niya sa loob. Pamamagitan ng aspili o perdible or pin. Ayan. And, uh, pagkatapos ito, gagawin natin, uh, ihahalo natin sa ginataang papaya. Ayan. Tawag sa amin na ano, bangot. Ibabangot natin sa ginataang papaya. Tapos bumili na rin ako ng tulingan, yung maliliit na tulingan, isasaing naman. Match na match yan. Sinaing na tulingan sa ginataang papaya with uh, may bangot na kilay matching seashells. Nako, sinisigurado ko sa inyo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, talagang mapaparami. Pati yung tutong ay talagang pag-aagawan. Ito lang medyo mabusisi dito. Ito medyo matrabaho ang magtanggal ng balat. Penging pin. Penging isang pin. Ito, ang gagamit natin, pin. Ah, hindi nyo pero makikita, pero ayan, ayan. Ah, uh, lagloves na rin tayo para hindi naman mekos-mekos. <laughs> Malinis na mga insan, malinis. <laughs> Ayan, nagpa, ano na tayo? Nagpabayani na rin tayo. Ayan, kasama tayong bayani. Oh. Kasi pagka solo lang, talagang matagal to. Ayan, oh. Ayan, ang laman nito, ayan, medyo malalaki ang laman nito, ayan. Hmm. Yung mapuputol sa ano, sa lalagyan, huwag niyo nang uh, kuhanin kasi mahirap tanggalin yun. Pero yung sasama, isasama natin. Kasi usually yung pinakadulo nito, yung parang bituka, natatanggal na. Pero masarap din yun, mga uh, ka-abroad. Lalo na pagka natabag ng maganda, wala yung mga buhangin. Pero pag ito kakukuha mo lang tapos niluto mo, may mga buhangin ang dulo ng ano to, bituka nito, kaya kinakailangan talaga na i itabag muna o pasukahin na tinatawag. Ayan. Tapos, pag nakuha, sabay tanggal na rin ng takip. Ayan. Kasi ito, nakaka, ano to, nakaka, pag ito nakain mo, dumidikit sa malalamunan. <laughs> Ako, problema pa. <laughs> Nakatipid ka sa pangulam, pero sa doktor, laking gastos. Ayan. Kaya siguraduhin nyo na pag tanggal nyo, tatanggalin nyo rin pinakamata niya o yung takip. So mga ka-abroad, natapos na nating tanggalin mula sa kanyang shell itong ating kilay matsing. At ito na ang magiging ingredients natin sa pagluluto ng ginataang papaya with kilay matsing sahog. Siyempre, ito yung ating pinaka star of the menu. Ito ang ating kilay matsing na tinanggalan ng shell. Paminta. Asin po ito, <laughs> hindi sugar. Asin and uh, luya, sibuyas, bawang, lemongrass o tanglad, at uh, siyempre yung papaya, at yung ating uh, gata o coconut milk. Hello mga ka-abroad, ito na, simulan natin ang pagluluto. Gagawin natin, uh, magigisa muna tayo ng mga ingredients para mas malasa. Kumukulo na ang mantika at ilagay natin ang luya, sibuyas, at bawang. Mekos-mekos na yun mga insan. Pagsasama-samahin din, bakit hindi pa pagsabay-sabayin, di ba? At mga ka-abroad, dito na. Ilagay na natin yung ating kilay matsing na tinanggalan ng shell. Ayan. Wow! Ang bango, mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Pamintang durog. Ayan. Mekos-mekos na yan mga ka-abroad. Mekos, mekos. Ayan, mekos, mekos. And then, lagyan natin ng kaunting toyo. Pinakapaalat na rin natin yung toyo. At isama na rin natin ang tanglad o lemongrass. Huwag natin patagalin. Para lumabas na rin yung ano niya, katas niya at aroma. Mekos-mekos lang mga kabrod. Hanggang sa uh, maluto yung ating mga ingredients. At habang uh, hinihintay nating maluto yung ating mga minikos-mikos na ingredients, eh, babanawin na natin itong ating coconut milk powder mix para maging tunay na gata. Lalagyan na natin ng medyo mainit na tubig para mas madaling matunaw yung ating uh, powder mix. And then, ilagay na natin yung ating papaya. Mekos-mekos na rin yan mga ka-abroad. Para lumambot na. Saka isama na natin yung ating gata. Yun. Mekos-mekos na yan mga ka-abroad. Mekos-mekos. Ayan ang masarap na ulam probinsya.
Palalambutin lang natin ng malambot na malambot yung papaya. Yung halos natutunaw sa dila. Nako, mga ka-abroad. Napakasarap niyan. Tapos, papartneran natin ng sinaing na tulingan. Suwabe. Talagang ubos ang isang bandihadong kanin. May bulos pa. Takpan para madaling lumambot. At eto na nga mga ka-abroad, luto na ang ating uh, ginataang papaya with sahog na kilay matching seashells. At talaga namang nakakatakam ang nangyari sa ating paglulutong ito. Ayan. Magsasandok tayo ng patikiman at titikman natin. Eto na mga ka-abroad, ang moment of truth kung gaano kasarap itong ating exotic food na to. Mainit pa, oh, talagang kumukulo pa yung pinagkunan. Hmm. Suwabe. Napakasarap mga ka-abroad. Talagang, sabi nga eh, sa lugar namin, eh, makaagin-agin. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!